Ayan mga idol, good morning. Advance Merry Christmas. Ayan mga idol, dito na naman kami mga idol sa ano, sa trabaho. Ito yung trabaho namin ngayon mga idol. Mag-i-strip out kami mga idol. Ito yung i-strip out namin mga idol. Ay mga idol, napakaganda pa nito mga idol. Kita niyo yan mga idol, napakakinis pa mga idol. Ayan o. Oh, tinayo yung pintura mga idol. Walang kang, walang dumi, walang gasgas. Ang ceiling napakaganda, lahat. Yung carpet napakaganda. Yung cabinet napakaganda. Ayan mga idol. Pero mamaya mga idol, titirahin namin to lahat mga idol. Sisirain namin to. Yung may strip out namin to, lahat ng mga ceiling, uh, ito sa yung cabinet, carpet, lahat kasi lahat ng mga kahoy ito mga idol, kailangan namin i-strip out. Kasi ganoon ang is, uh, ganoon ang proseso ng demolish dito sa Australia mga idol. Ayan yung mga pinto. Ayan mga napakaganda pa ng pinto mga idol. Oh. Sisirain na namin yan mamaya. Ayan, dito sa kabilang kwarto. Ayan, napakaganda dito sa kabilang kwarto mga idol. Ayan mga idol, napakaganda. Ayan oh, kita niyo yan, napakaganda mga idol. Pero mamaya mga idol, ubos yan mga idol. Tatanggalin namin ito lahat. Ayan, dito mga idol, tinira ng aking kasama kahapon. Ayan, ang tinira niya kahapon. Nag-strip out siya dito kahapon. Ayan, nilagay niya dito. Ito mga idol, ito yung mga kwarto mga idol. Kasi dito sa Australia mga idol, ah, hindi basta-basta diretso lang demolish. Talagang may process dito mga idol. Kasi dito mga idol, hindi pwede mag halo-halo yung ano, hindi pwede maghalo yung mga bricks at saka kahoy o mga basura. Bawal yan dito mga idol. Bawal na bawal. Stricto sila sa pagdating sa mga ganyan. Kailangan separate. Ay mga idol, tinira na nga yung kasama kahapon. Yan, dito sa kabilang kwarto din. Yan, tinira niya ito kahapon. Siya lang mag-isa kahapon dito mga idol kasi uh, wala kami kahapon kasi may schedule kami na iba. Ayan, hindi kami nakapunta. Ayan, napakaganda pa mga idol. Oh. Dito mga idol, yung kusina. Tinira niya yung kusina kahapon mga idol. Yan. Wala na. Na-strip out na niya lahat kahapon yung kusina. Pati dito sa kabilang kwarto din. Ayan, tinira din niya. Ayan. Bali, ang matitira dito mga idol. Bali, ano na lang, bricks. Ayan mga idol, oh, ito mo, sa loob dito mga idol, bricks. Ayan, mga bricks. Yun ang matitira. Simento at saka bricks na lang matitira dito mga idol. Kailangan lahat dito, ceiling, mga carpet, lahat, mga pinto. Dito sa toilet. Kailangan i-strip out yan lahat.
Tapos bago to yan mga idol, itong mga basura na to, ilalabas pa namin to. Hindi to pwede sa loob kasi pagbagsak nitong building na to, ang kasi ang ang magbagsak nitong building mga idol ay mga ah, ano na, backhoe. Backhoe na ang magbagsak nitong building na to. Bali, ang trabaho lang namin ito, mag-i-strip out. Mag-i-strip out lang kami kasi yun nga, bawal maghalo-halo yung mga ano, basura. At ito mga pinto. Ay ano, mga ano, bintana. Yan mga bintana mga idol. At tanggalin din mga idol. Para nakapanghinayang mga idol, napakaganda mga idol. Napakadami na namin nasira ng mga building o bahay mga idol na magaganda. Pero ganun talaga dito mga idol. Ayan mga idol. Ano, pakaganda pa ng mga ano mga idol, yung oven. Ayan, yung tinakita nyo yung oven mga idol, napakaganda pa ng oven mga idol. Dalawa. Wala, basura na yan. Tapon na yan mga idol. Tapos ito din sa kabila mga idol, may isang building dito. Titirahin din namin yan. Yung rope mga idol, yun, no? Yung rope na yan, tatanggalin pa yan. Kailangan yung matira, wala na. Yung mga semento at saka bricks na lang yung matira. Bali, dalawang building to mga idol. Ito yung process dito mga idol. Kaya matagal, hindi madali ang trabaho dito, matagal. Kasi may mga sinusunod na mga batas. Yan, ito yung kabilang building mga idol. Gym to, gym to dito mga idol, gym. Ah, ito yung gym ng ano, grappling, ayan o, grappling. Gym to ng grappling mga idol. Ayan, pati yung mga ceiling na yan mga idol, titirahin din namin yan. Sisirahin namin lahat yan, tatanggalin namin. Yan, ito yung mga tinira namin nung una naming araw dito, ito yung tinira namin. Diyan banda sa harap, kasi daanan ng tao, kaya inuna namin doon. Tapos ngayon, nilagyan na ng scaffold para pag demolish nito, may depensa doon. Ay, yung mga bakal mga idol, mga bakal, mga rope. Yan yung tinanggal namin yung unang araw namin to. Ngayon ay pangalawang araw pa lang namin. Ay mga idol, ito i-strip outin namin ito lahat ngayon. Kung hindi ito matapos ngayon, babalikan namin bukas. Pag natapos na ito lahat, masiparit na yung mga kahoy. Malagay na sa labas lahat. Babagsak na to ng machine. Machine na yung magbabagsak ito mga idol. Tapos minsan hindi mo maiwasan may matirang kahoy. Yun na naman ang trabaho ng libor. Magpupulot ng mga kahoy.
Ay mga idol, nilagyan dito mga sa kabila nun, nilagyan na nila ng scaffold. Ayan mga idol, may scaffold na dito. Kasi dyan mga idol, bus stop yan, yung bus stop.